I love you, baby boy. I love you. Zion. Psst.
Tayo ng mga siguro 12 a.m.
Winter, Spring, Summer, or Fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to, mga kainags, ano. Umaga na rito sa Edmonton, ano. Pero nandito kasi ako sa basement. Nandito kasi ako tumatambay kasi ayoko muna makita si Zion na nasa taas. Alam mo yung nakatulala na naman. Ay nako, parang hindi ako nakatulog ng maayos kanina, mga kainags. Alam niyo yung paidlip-idlip, paidlip-idlip, idlip, ganun. Kasi pasilip-silip kay Zion. Ganun din yung panganay na prinsesa natin. Kasi nagbo-vomit si Zion, ano, vomit. Eh, syempre, nagkakalat yung mga tubig sa floor. Eh, kailangan linisan yun, mga kainags. Minsan sumusuka siya. Ayan, pasintabi po sa mga kumakain, ano. So mamaya, pagka titingnan ko yung status ni Zion, pag talagang hindi niya, makikita ko naman kung hindi niya talaga kaya, no. So, kausapin ko na yung panganay na prinsesa, sabihin ko sa kanya na dalhin na sa ospital. So naalala nyo, mga kainags, ano, meron akong tinatabing share kay Zion pagka sumisweldo tayo sa trabaho, ano. Tsaka sa YouTube, nagtatabi talaga ako ng pera para kay Zion kasi nga wala pang insurance si Zion. Kasi alam ko na darating yung panahon, darating yung time na magkakasakit, magkakasakit talaga yung aso na yan. Siyempre parang tao din yan. So yun muna yung gagamitin namin kasi siyempre importante mapa-check up siya. Tsaka mabigyan ng gamot. Yun naman ang importante. So iba talaga pag nagtatabi tayo ng pera, mga kainags, ano, for emergency. Kasi yung panganay natin prinsesa, <laughs> wala namang naitabi yun eh. Naubos na yata. <laughs> Nagawa ko pa tumawa eh, no? Hindi, kailangan natin yan maging masaya kahit pa paano. Hindi porke may pinagdadaanan tayo ngayon. Dahil sa ating aso eh, <laughs> nakasimangot tayo. Tapos eh, dadalhin pa natin hanggang trabaho. Nako, hindi magandang habit yun, ano. Although hindi naman talaga maiwasan minsan, di ba? Pero nangyayari talaga sa buhay ng tao yan, mga kainags, ano? Yung mga ganyang klase ng pinagdadaanan. Dadalhin na namin si Zion sa ano ngayon, sa vet ng ating panganay na prinsesa, no? Kasi ano na ngayon, pangatlong araw na na umiinom naman si Zion ng tubig pero nagbo-blow pa rin. So yan ang ating panganay na prinsesa. So binigyan ko na siya ng pera para pambayad sa veterinaryo tsaka mga gamot. Ayan, so kumuha ng kumot para Hindi masukahan yung upuan ng sasakyan ng ating panganay na prinsesa. Marami nang mga nagko-comment, marami na nagbibigay ng message sa akin na kung ano yung magandang insurance. Yung pala, depende po pala sa aso yan, ano? Kasi si Zion, mahal yung ano ni Zion eh. Yung base doon sa mga na-inquire namin. Kaya katulad na nabanggit ko, ako kasi, ako yung sa pagkain ni Zion, yung dog food niya, tapos si Mahal na Reyna yung mga beef, meat, tsaka mga treats, yan, si Mahal na Reyna yan. Tapos yung ating panganay na prinsesa, ganun din, bumibili rin siya ng mga treats. Tsaka, yun nga, sabi ko sa kanya, aso mo yan, dapat ikaw yung sa insurance. Tsaka para syempre matuto rin siya mag-budget ng pera niya, mga kainags, no? So katulad ng nabanggit ko, mabuti na lang meron akong itinatabi na pera para kay Zion just in case of emergency. So ito si Zion ngayon, ano? Matamlay talaga siya. Kaya matamlay din ako syempre, mga kainags, ano? Yung panganay na prinsesa nga natin, kanina pa nag-iiyak eh. So <sighs> nandiyan na yung mahal na panganay na prinsesa natin. Kukunin na si Zion, lalagay na sa sasakyan para madala sa vet. Baby boy. So pangatlong araw na kasi ito na hindi talaga siya kumakain, ano. So ito yung suspect ko na nangyari, mga kainags, ano. Naglabas tayo ng mga change oil. Yan yung mga used oil, oh. Ito yung mga used oil, mga kainags, ano. Meron kasing walang takip. Wala na rin laman, actually wala na rin laman. Kaya lang syempre yung lips nung jug may mga used oil. So nandito siya, yung mga used oil. So nandito rin si Zion, dinilaan ni Zion. Parang gustong-gusto niya. Inano ko, tinapi ko si Zion, ano. Para ano, asan ba yung used oil? Nandito yung used oil eh. Ay, wala na rito. Yung jug na used oil, wala na eh. Dalawa yun eh. Eh, kagabi pa nga kami hindi masyado makatulog ng panganay na prinsesa, no? Tuwing pupunta kami sa washroom eh, binibisita namin talaga si Zion. Hmm? It's okay, baby. Ha? Hintayin lang natin si Ate Pia, ano ha? Tapos punta na tayo sa vet, okay? Hmm? Hmm? So nanginginig na talaga siya, mga kainags, ano? Kung napapansin niyo yung mga muscles niya, oh. Ayan, oh. Nanginginig. It's okay, baby boy. I love you. I love you, baby boy. Be strong, huh? Be strong, okay? Huh? I love you.
So nadala na namin si Zion mga kainags, ano. Dito kasi nagparada yung panganay na prinsesa. Dito namin dinala mas madali kaysa doon sa harap. Ah. Zion! Zion! Psst! Mamatamlay. Sige na. Bye-bye. Ay nako mga kainags, ano. Ganyan talaga. <laughs> Naalala ko dati nung maliit pa yung anak na panganay natin nung nagkasakit yan mga kainags, ano, nung bata pa, nagsuka tae. Ganon-ganon, ganon-ganon din yung pag-aalala namin, pag-aasikaso, grabe. Ah.
To get a heart rate? Probably not. No. Oh, actually,
Dito tayo sa trabaho mga kainags, ano. Kailangan ko magmadali kasi ilang minuto na lang mag-ano na yung oras ko, no. Naubos kasi yung oras ko mga kainags, no, kasi nag-uusap kami ng panganay na prinsesa habang nandun sila sa veterinaryo clinic kung ano yung status ni Zion. So tumawag pa pala sila sa poison kasi nga may nalik na ano, yung meron siyang nalik na ano, no, na vehicle used oil. So isa yun sa mga titingnan kaya tumawag sila sa poison sa US pa. Nagbayad sila ng $85 para lang malaman, ano. So mamaya ako na ikikwento sa inyo yung kabuuan mga kainags, ano. Kasi malilate na talaga ako. Kailangan ko na magmadali. Naubos na yung oras kasi grabe, nag-aalala tayo sa aso natin, ano. Alam niyo yung kaharap mo yung, ewan ko, hindi ko alam sasabihin ko. Mamaya na mga kainags. Magka-clock in muna ako kasi malilate ako eh. Bukas yata to. Bukas nga. Ulam natin mga kainags, ano. Manok na binake. So ito nga pala mga kainags, ano, bago natin simulan yung ating kwentuhan tungkol sa kay Zion. Eh nandito nga pala yung si Boss Ricky. Huling araw niya na rito, tama ba? Huling araw na Huling araw na rito.
Huling araw, yes.
So ito, matagal ko nang kasabayan to dito. 2011 pa mga kainags, ano. Ilan pa lang kaming Pilipino rito.
Ah.
Eh, meron siya nakitang mas magandang opportunity kaya iiwanan niya na kami.
Thank you.
Paano ba yan?
Alright, thank you. Good luck.
Ayos.
Ingat.
Pwede ba kitang mayakap mamaya? <laughs>
Ako na yayakap sa'yo. <laughs> Thank you, thank you.
Sige.
Thank you, thank you.
Ayos, ayos. Salamat, salamat. <laughs> So mga kainags, ano. O nga pala, si Zion nga pala. Kasi nagpapalitan kami ng text ng ano, ng ating panganay na prinsesa, no. So si Zion mga kainags, eh nabigyan na ng gamot ng doktora. Tapos sa maganda nito, pinakain na rin kasi ano, may mga instruction na sinabi yung ano eh, may mga instruction na sinabi yung Hindi doktora, no, yung veterinaryo, tama doktora, veterinaryo, tungkol kay Zion. So sabi ng veterinaryo, pakainin lang daw ng mga kahit konti si Zion, tapos yung gamot na binigay sa kanya, parang ano yun, parang powder yata yung ano, yung gamot na ihahalo sa pagkain o sa tubig para may painom. So nag-text sa akin yung panganay na prinsesa na pakain niya raw ng konting pagkain para lang may laman yung tiyan ni Zion, at nilagyan ng tubig, nilagyan ng gamot yung tubig na tapos pinainom din kay Zion. So importante dito mga kainags ay na ano na, nabigyan na ng gamot si Zion, 'di ba? Kahit papaano yung gamot talagang importante diyan. Yun lang naman ang inaano ko, yun lang naman talagang inaalala ko, no, na mabigyan ng gamot si Zion. <sighs> So mga kainags, ano, uwian na tayo ngayon, ano. Kanina, no, nung nagtatrabaho ako, habang nagtatrabaho ako, parang naubos na yata yung luha ko mga kainags, kakaiyak, ano. Hindi naman yung sobrang iyak na overacting na iyak mga kainags, ano. Alam niyo yung nagtatrabaho kayo pero tumutulo yung luha nyo. Kasi kahit na anong gawin kong ano, no, kahit na anong gawin kong concentrate, talagang pag nakikita ko yung mukha ni Zion mga kainags, ano, yung mukha ni Zion nung, alam niyo yung alaga niyong aso na may sakit, na alam niyo yung dumuduwal na wala nang maisuka, tapos nakatingin siya sa'yo, nakatingin ka rin sa kanya, eye to eye contact kayong dalawa. Alam niyo yung hindi niya masabi pero makikita mo sa mata ng aso na kailangan niya na talaga ng tulong mo. Ganon yung nakita ko kanina bago namin siya dalhin sa ospital mga kainags, ano, sa veterinaryo. Nakaganon siya, nakaganon lang siya, oh. Tapos nakatingin siya sa akin, eye to eye contact. Yun ang hanggang ngayon hindi ko makalimutan mga kainags, ano. At pag naaalala ko yung time na yon, doon ako kinukurot yung puso ko talaga. Talagang ano, talagang doon ako lumuluha, umiiyak. Hindi naman yung iyak na may sounds mga kainags, ano, yung lumuluha ka na may meron kang naiisip na alala na hindi ko ma-explain mga kainags, ano, pero siguro naman alam niyo yung sinasabi ko, eh, no. Mahirap, eh, no? Mahirap kasi yung ganun, yung especially mahal na mahal mo yung aso mo, lumaki sa'yo, nasanay ka na kasama mo siya lagi na masaya, masigla, tapos tuwing uuwi ka, nandyan siya, sasalubungin ka niya, masaya siya, di ba? Tapos suddenly, bigla na lang siyang mahina, nakatingin siya sa'yo ganun, para bang sinasabi niya sa'yo na kailangan ko ng tulong mo, hirap na hirap na ako. Grabe. Meron akong tissue dala kanina mga kainags, ano? Siguro buti na lang may tissue akong dala kanina. Dami kong talagang ano, minsan ano, mabuti na lang yung trabaho namin dito is ano, yung iba, no, yung wala kang kasama sa, hindi ka tulad pag nasa office ka, eh mahalata ka ng ka-office mate mo, umiiyak ka. <laughs> <laughs> Lumuluha ka. Kasi iba mga kainags, iba, mahirap talaga, no? Mahirap talaga pagka ano. Hirap talaga, especially ganyan, aso natin, ano? Mahirap talaga mga kaya, ano eh. Eh, tayo pa naman mga kainags, ano, tayo pa namang mga Pilipino, eh, kahit na meron tayong pinagdadaanan, eh, masayahin pa rin tayo, no? Minsan nga, hindi mahalata sa atin na meron tayong pinagdadaanan, eh, no? Kumakanta pa tayo minsan kahit na may iniisip tayo na yung mga mahal natin sa buhay, especially mahal nating aso, eh. Katulad si Zion, eh, no? Masama ang pakiramdam, hindi magandang kondisyon. Nagagawa pa nating tumawa. <laughs> Nagagawa pa nating kumanta minsan, di ba? Ako ay may alaga, asong mataba, buntot niya'y mahaba.
Buntot ay mahaba.
Nandito na tayo sa bahay mga kainags, ano? Andun si Zion, ayun, oh. Hello, Zion! Gumagalaw-galaw ang buntot. Kumusta na? Mukhang okay-okay ka na ngayon, ah. Ha? Gumagalaw-galaw na yung buntot, oh. Ano? Ha? Kumusta na? Ako, gumagalaw-galaw na ang buntot. Ano? Ha? Ano? Ba, good sign yan, ano? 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 Oh. Musta si Zion? Nakainom na siya ng gamot?
Painom na ulit.
Painumin nila natin ang gamot. Ano, kakalabas niya lang ba ngayon? At least okay na yun. At least ano na. Nabigyan siya ng gamot kanina, no? Maganda, ano, antibiotic ba yun? Ha? Hindi na bumubula yung bibig? Buti naman.
Umiihi na nga.
Good sign. So, hindi na daw bumubula yung bibig ni Zion, mga kainags, ano? Good sign na yan, ano?
Umihi na din yan.
Ha?
Umihi na.
Umihi na?
Hindi umiihi.
Ay, hindi umihi na. Uminom na siyang tubig.
Dito.
Ay, nako, nako. Ano? So tara mga kainags, ano? Kanina pa ba ito na dito sa labas?
Tama.
Halika. Halika. Dito ka muna, anak, sa akin, ano, ha? Ay, kawawa naman ang baby ko. Parang ayoko na umiyak mga kainags. Pagod na ako, umiyak. So, asan yung gamot eh? Tingnan natin yung gamot ni, ano, Zion. Ah, so ito yung
Ayan.
paano sa kanya?
Hindi ko pa ito pinapakain kasi 24 hours. Ito
Ano yan?
yung instruction.
Asan yung mga gamot? Ito gamot. Ito sa may gamot. So magkano lahat?
349.
349.
Sinabi ko pa.
So 300 lang yung inano mo sa ano ko?
Hindi, 349 na eh.
Lahat-lahat?
Mm. Hindi, kasama na yung sa akin, iba ko binayaran yung ano, USD na $95.
Okay. So ito, mga gamot niya. May mga note mga kainags, ano?
Kasi yan yung inano ko eh.
So maraming gamot siya.
Mm.
Lahat ba ito napainom mo sa kanya?
Pero, hindi. Ito daw isang, asan yun? Ito. Pag pupunta lang sa vet for check-up, papainumin ko.
Ah, pampakalma.
Mm-mm. Tablets by mouth, 2 hours prior.
Okay.
Ito yung pagpupunta lang siya ng vet, ito lagi papainom mo.
Tapos, sige, lagyan mo ng ano. Tapos, yung papainom natin kay Zion ngayon, ano?
Ito.
Ah, ito papainom natin. Ito yung gamit ang syringe.
Mm-mm. Mm. Ito naman kahit bukas na ng umaga kasi every 12 hours.
Tapos, oh, sige.
Kahit bukas na to.
Bukas na.
Ito din, bukas na.
Ayos.
Ito, painom mo na siguro to. 12 a.m. pa eh.
Sige, ito papainom natin mamaya.
Pero painom mo na din siguro.
Sabay-sabay ng mga oras ba? Ah, di mamaya ng mga 12 a.m. Hintayin na muna natin siya.
Pakainin mo na siya. Kailangan kong matulog.
Paano ba pakain? Ano ba pakain natin? So mga kainags, ano, yung findings ng doktor kay Zion, mild lang daw yung vomit sa kanya. Mild lang sabi tayo, no?
Mm.
Mild. So magandang balita kasi hindi serious.
Mild case lang siya.
Mild case. Buti naman. Ayos, salamat. So, ay, kahit papaano, na anuhan din natin yung pangamba natin kay Zion, mga kainags, ano.
Mm.
So, mild case. Ayos. Salamat naman. Thank you.
Ito din, oh. Nakalagay dito.
Ano yan? And so, maraming maraming salamat sa panganay na prinsesa natin. Siya talaga yung tumutok kanina. Tsaka mabuti na lang, naka-day off ka kanina, no?
Mm.
Sakto. Day off ka. Naubos ba yung luha mo kanina? <laughs> Naubos din yung luha ko kanina eh. Kahit nagtatrabaho ako, naubos eh. Ano, ganun talaga mga kainags, ano? Pag mahal mo talaga yung aso mo. Anyway, so bali, nagastos namin mga kainags, ano, ay sa akin kasi, magkano yung ano kanina nagastos mo? 345, 350, sabi natin 350 sa check-up tsaka sa gamot ni Zion plus
95 US. 95 USD.
95 USD. Yun yung pagtawag sa poison kanina doon sa US yun. US pa yun, tinawagan para examine kung kasi yung ang suspect nga namin yung ano, yung WD-30, no, na change oil ng vehicle. So sabi nga nung poison na taga USD, ng US,
Mm.
mamamatay, magkakaroon daw dapat ng reaction, di ba?
Mm, blood daw dapat.
So wala naman nangyari. So wala naman daw. At least ano na yung panatag na yung loob natin kahit papaano. Papasukin natin kasi ano, para ano na, kanina pa yun eh. Tara, pasukin ko muna mga si Zion, ano. Come here, buddy. Come here. Pero mas mukhang okay-okay na si Zion ngayon, no? Yung aura ng mukha niya.
Come on.
Yan, yung aura ng mukha ni Zion, mga kainags, mas okay-okay na ngayon, ano? Parang hindi na siya nahihirapan katulad kanina, hirap na hirap. Come here, buddy.
Ay.
So mga kainags, ano, ang isa rin sa mga suspect namin kasi baka may mga mushroom kasi rito sa backyard. Baka isa 'yon sa mga nakain ni Zion, ng mga poisonous na mushroom, ano. Tapos may mga damo rin kasi rito na ano eh, na allergic daw yung mga aso. Nabanggit din sa akin ng mga kasama ko sa trabaho na meron ding aso. Eh dito lang naman siya nagagala-gala, ano. Pero maganda nun, mild lang daw yung ano niya. So ayan siya. Oh. Ano, baby boy? O, di ba mga kainags, kung napapansin nyo, kung yung kanina kasi, yung mukha niya, parang hirap na hirap talaga, di ba? Nung kaninang umaga, bago natin dalhin sa ospital.
Ano daw?
Ano? Yan mukhang.
Meron daw ano si Zion.
Ano?
Pansin daw niya may anxiety siya.
Anxiety? Si Zion? So ito mga kainags, ano, papainumin namin si Zion nito ngayong gabi kasi 24 hours to eh. Tapos ito, binigay sa kanya kasi napansin nung veterinaryo na may anxiety te, no?
Mm-mm.
May anxiety si Zion. Ibig sabihin anxiety, parang
And for pain din daw.
nalulungkot, ganon. Na walang kalaro. Tapos kailangan na talaga anxiety, ganon.
Anxious siya. Anxious.
Anxious. So ito makakatulong sa kanya ito mga kainags, ano.
Tumatakbo na ngayon.
Ayan na siya. Ay, nakikita ko na yung improvement na. Ano? Ay, kita ko na improvement mga kainags. Ano? Ano, baby boy? Ano? Nag-alala ko sa'yo kanina. Ano yan, te?
Nililinis ko.
Ano, nililinis mo yung syringe?
Mm-mm.
O sige. So yan mga kainags, ano, hinahanda na ng panganay ng prinsesa natin yung mga gagamot, ipapasok natin sa katawan ni Zion. Ay, at least eh, ano, maganda yung ano, improvement ngayon. Nakita ko kay Zion. Kaysa kanina kasi, grabe yung kanina eh. Makikita mo talaga sa mata yung ano niya eh. Yung paghihirap niya kanina eh. Pati sa bibig niya, makikita mo talaga eh. Ayan, <laughs> so hinahalo ng panganay ng prinsesa. Ayan, so ito kami ni Zion ngayon. Zion ang baby ko na yan. Ay, so may improvement na mga kainags, ano. May improvement na, nakikita ko na eh. Ano? Ano? Inom ng gamot, ano ha? Inom ng gamot para mas magaling. Gumaling ng maaga, ano? Ng mabilis, ano ha? Mahal na mahal kita. Nako, inubos mo ang luha ko kanina. Ano? Ha? Ano? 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 Kiss ako sa baby ko. Kiss ako dyan.
Papa.
Halika na.
Good boy. Ay, nako. So, nahirapan kaming ipainom yung nasa syringe mga kainags kay Zion, ano? Talagang ano kasi natatakot si Zion eh. Lumalaban eh. Pero meron, kahit papaano meron kaming naipasok sa loob ng katawan niya. So sabi naman kasi ng vet, basta meron maipasok, kasi meron kaysa wala, di ba? So ito na si Zion mga kainags, ano? Ano? Tulog na tayo. Pahinga ka na ha. Papahinga na rin si Papa Inags, ano ha? Lagi mo tatandaan, mahal na mahal kita ha? Hmm?